mo? Ano yan? Fried chicken? Oh, masarap. Tikman mo ko kung masarap. Tikman mo kung masarap. Tingnan mo kung masarap. Tikman, uh, tikman, tikman. Masarap? Wow! Paborit? Ha? Wow! Oh, luto, luto. Gili, luto. Oh, ha? Oh, ah, handa. Ipay mo rin ba? Ipay mo tayo kayong video ang teka. Ha? Ha? ado. Ha? ha? Mm-hmm. Oh, ba? Mahara mo, oh, no? Wow. Sudah naman. Pa chicken. Hmm. Ha? Wow, lako. So, wow. Sarap, ta. Man. Luto, luto. Luto. Pilip ako, ha? Oo, uh, ha? Ha? Wow! Mmm! <laughs> <laughs> Mapaso! Oh, pa chicken! Masa baka <laughs> Pa chicken na! Ah. Oh, mano ko! Pa chicken na pa paso! <laughs> oh, sige na! Ayun na! Kaya e, makakalma masimamang! Diba? Masarap! Huh? Ala! Oo, malok nga! Ha, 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 yan. Oo, oh, oh. Buhay yung tiksiki niya Diba? Galing na baby, ayo oh. Sige, ano sasabihin mo? Sarap? Ha? Sarap? Mmm Sarap? Uy, masarap ba? Ha? Sarap? Ta Masarap? Ano yan? Na, luto naman ha Isuda Hmm. Suda, ato bang sa kauna? Ato bang didi? Ato bang, yan. Ato bang, luto. Hi, Grace. Sarap ng ulam niya. Yummy. Ah, ang Hmm. Sige na, kauna kayo. Hmm. Ang guys, tingnan mo. Talagang nasarapan siya sa ulam niya. Paborito kasi ini ni. Gray. luto. Luto. Kaya nga, luto. Tutu. Luto. Ah, Hmm. Tapos, hawakan mo ito. Hawakan mo. Hmm. Tapos, hmm. Hawakan mo ganun.